Isang magandang araw sa ating mga kababayan. Ngayon po, December 14, ay ginugunita natin ang death anniversary ni FPJ. At bilang paggunita sa kanyang anniversary, kami po ay mamimigay ng FPJ beep cards. Doon po sa mga makakaswerteng makakuha, kung medyo maaga kayo ngayong araw, ay baka makakuha kayo nito. Meron pong laman yan na pwede ninyong gamitin. Pero higit sa lahat, maganda kasi commemorative and for a limited time only.
Mahanap mo to sa FPJ Station. So, puntahan nyo at libre po ito at may load na siya.
Simple lang ang naging pagpupugay para sa death anniversary ng King of Philippine Movies at national artist na si Fernando Poe Jr. o mas kilala bilang si FPJ. Ang pamilyang Poe ay nagkaroon ng simpleng gathering sa puntod ng yumaong legendary actor sa Manila North Cemetery noong December 14. Maliban pa riyan, namigay rin sila ng tulong para sa mga mahihirap na pamilya sa probinsya ng Pangasinan. Para sa mga hindi masyadong aware, ito na ang naging tradisyon ng pamilya bilang selebrasyon na rin ng naging legacy ni FPJ noong buhay pa siya. "FPJ is a kind soul in real and real life," sabi ng anak ng aktor na si Senator Grace Poe. Patuloy niya, "There's no other way he would have wanted us to remember him than by sharing and lending a helping hand, especially to our kababayan struggling to put food on their table, especially in this Christmas season." Sa Instagram ni Senador Grace, makikita ang ilang pictures na nag-alay siya ng mga bulaklak at nag-ilaw rin ng kandila sa puntod ni FPJ, pati na rin sa yumao niyang ina at batikang aktres na si Susan Roces. Matapos ang pagbisita ng pamilya sa sementeryo, nagtungo sila sa Pangasinan upang mag-distribute ng assistance to individuals in crisis situation, o AICS. "Usually pag death anniversary ni FPJ, nagmimisa kami sa North Cemetery tapos dun kami namamahagi ng pamasko," sambit ng senador. Patuloy niya, "Pero sabi ko ngayon dapat dun sa bayan ni FPJ dahil kung siya ay nabubuhay, magugustuhan niya talaga na ang mga kababayan niyang taga-Pangasinan ang makaramdam naman ng konting tulong at ayuda galing sa kanya." Ilan lamang sa mga lugar na binisita ni Poe at ng kanyang pamilya ay ang Binalonan, San Carlos City at Dagupan City. May pa-surprise din sila kung saan ay nagkaroon sila ng paraffle ng ilang limited edition na commemorative FPJ beep cards na may kasama ng cash load na pwedeng magamit ng commuters. Matatandaan na noong Agosto nang ipinangalan kay FPJ ang isa sa mga istasyon ng LRT-1. Hanggang dito na lang, please subscribe.